Guys, nandito ako ngayon sa Superstore. Bumibili ako ito ngayon ng bigas. Makita ko yung presyo niya. Yan, lagi ang kasi ang binibili kong product ng ano, itong Rooster. Jasmine siya. Kaso mahal. Kahit saan ako magpunta, ganyan ang presyo niya. Kaya naisip ko na magpalit ng ibang product na ito, tatry natin itong Thai Jasmine Rice. Presyo niya lang is 34.99. Parehas lang naman sila, 80. Ang ano niya, pounds niya is 18.14 kilograms. Ayan guys, kumuha na tayo ng dalawa. Susubukan natin kung anong pinagkaiba nila. Ano, paano, gaano karami ang tubig na nilalagay. Kasi kung mas maganda naman yung Thailand na rice, yun na lang bibilhin ko. Mas mura siya. Laki ng difference sa Rooster. Wala tayong magagawa. Talagang tumataas ang bilihin. Kailangan nagbabago-bago ka rin ng mga product na mas saan ka makakamura, di ba? Yan.